So yun guys, magta-try tayo mag-reaction. Ganito pala mag-vlog, para nakakaugi. Okay. <clears throat> Poker face. Ah, try ta ah, ngayon guys, magre-react tayo sa isang uh, tula na patalim na babasahin ni Lourd de Veyra. Um, ang may akda niya is ito, Cirilo F. Bautista. Try natin.
Araw-araw sinusubok namin mag-asawa ang talim ng aming balaraw.
Mm-hmm. Balaraw. So, patalim siya. Kutsilyo, ganun. Taraksak.
Halimbawa, kung umiiyak ang bunsong anak at hindi kumikilos ang sintang mahal, sasaksakin ko siya sa likod at patawang pagmamasdan habang dugo ang pasususuhin niya ang bunso.
Mm-hmm. So, ano siya, hindi naman siya actually talagang saksak na literal, no? Ganyan yung mga beauty ng tula. Pwede mo siyang itago sa ilalim. So, tingin ko ano te, parang hindi man masakit na salita yung tinutukoy na nung may akda dito. Siguro pwede rin pang-aasar. Tapos yun nga yung, so halimbawa busy yung babae, tapos hindi makapagpasuso. So, siguro may masakit na salita siya masasabi, something like that. O kaya pwedeng pang-asar. Tapos kapag ginawa niya na yun, so yun, pagtatawanan niya.
Kung pundi ang bumbilya sa aming kusina at ako'y abala sa paglikha ng tula,
Mm. O, so, so siya naman. Gano'n naman yung babae naman.
hindi niya ako titigilan ng saksak sa batok
Oo. Siguro pangungulit, minsan uh, talak, ganun. Mga salita na nakakairita.
hanggat ang ilaw ay di napapalitan.
Mm-hmm.
Patas lang ang aming labanan. Lagot kung lagot, walang dayaan.
Lagot na lagot. Walang dayan. So yun nga, minsan nagkakaubusan ng pasensya, no?
Kaya't sa katapusan ng araw, magbibilang kami ng sugat
Magbibilang kami. Mm-hmm.
at tila mga bulangit na kaluluwa ay magtatawanan, magsusuntukan pa.
Ah. Nice.
Ganito kami lagi sapagkat labis ang pag-ibig namin.
Nice. Labis ang pag... Sa isa. Ang ganda nun. Lupit na na. By the way, ang galing din ng pagkakabasa ni, ano, ah, ni, hindi ko alam kung ano uunahin ko. Ang galing ng pagkakabasa ni Lourd de Veyra dito. Ito pinapakita na hindi lahat ng tula kailangan yung, eh, alam mo na, ng, parang hindi kailangan sobrang O A na, alam mo yun, minsan kahit banayad lang kung paano mo lalagyan ng emosyon yung pag, yung pagtula mo. Hindi kailangan may tugma. Yung tula nga, ano siya eh, malayang taludturan siya, di ba? Hindi mo kailangan tugmaan para maibigay mo yung mensahe. Ang galing nun. Tsaka yung punchline niya sa dulo. Ganito kami lagi sapagkat labis ang pag-ibig namin sa isa't isa. So, para siyang tinutukoy ng patalim yung away, yung mga... Um, pero tingin ko dito, ang pinaka tinutukoy ng patalim is yung paano ka mag-confront ng isang tao. Kasi, lalo na tayo mga Pilipino, hindi tayo ganun kagaling pagdating sa confrontation. At isa sa, sa ano, sa, sa dapat na, na I think skills or ability bilang isang adult ay yung kakayanan mong um, mag-bring up ng mga ng mga conversation na hindi ganun kakomportable. Alam mo yun, yung magko-cause ng away, ng, ng, ng conflict, ng madidisrupt yung possible na masira yung relationship nyo. Kasi ganun talaga kapag adult ka na, even sa pagkakaibigan. Kung talagang tunay kang kaibigan, i-bring up mo yung napapansin mo mali dun sa ano. So tingin ko tinutukoy dito patalim ganun, yung, yung talak, yung masasabi mong masasamang salita or pang-aasar, or specifically yung um, pagbi-bring up ng hindi uh, na hindi komportable mga topics isang tao. So yun yun. At sabi dito, at the end of the day, diba, pagkatapos sa gabi, magbibilangan sila ng mga saksak nila. O ito nga, sinabi mo to sa akin. Ikaw nga, ginanyan mo ko kanina. Diba? Pero marirealize nila, matatawa na lang din sila. Kasi magkakampi pa rin naman sila at the end of the day. So tinutukoy dito, ang isang relasyon, di naman kailangan maging perpekto. Di naman kailangan na, na perfect yung asawa mo or ikaw. Kailangan lang totoo kayo. Diba? Kung galit ka, di magalit ka, huwag mo ilihim. Kung tinatamad ka, sige, maging, tam- maging tamad ka, pero sisitahin kita. Diba? Something like that. So, at the end of the day, magbibilangan na lang kayo. Matatawa na nga lang kayo. Kasi, uh, kasi alam ko, palit, parang paulit-ulit sinasabi ko. Bibilangan na lang kayo ng masasabi nyo. Parang sa kaibigan ko rin ganun. Minsan nag-aaway sila to the point na nagsisigawan. Pero hindi naman nagkakasakitan physically. Tapos sa gabi, yun, magsasorry sila sa isa't isa. Tapos matatawa na lang si <laughs> sinuntok mo. Parang tanga, sinuntok mo yung ano, parang sa pelikula. Ikaw nga, kinuha mo yung tali eh. Sinundan naman kita, di mo naman <laughs> sinabit. Diba? Yung mga ganun. Tsaka yung, yung natetest sa relationship kung paano nyo um, pag-uusapan yung mga bagay-bagay. Yan yun. So, ang galing-galing ng description dito. Ganito kami lagi. Diba? Lagi. Hindi kailangan maging perpekto. Totoo lang kayo sa isa't isa. Kasi once na hindi na naging totoo, naglihim ka na ng sama ng loob mo. Um, may hindi ka gusto sa partner mo, hindi mo na na-voice out. Wala na. Diba? So, galing. So, yung patalim, tinutukoy dito yon para sa akin. Uh, pag-bring up ng mga hindi komportableng conversation sa partner mo. Galing, galing yung pagkakasulat. Sana someday makasulat din ako ng ganitong tula. Simple, wala masyadong tugma. Pero boom! Galing eh. Tsaka mag kayo, magbasa rin kayo. Dami niyong matututunan. So, shoutout kay Lourd de Veyra. Ako pa talaga masyashoutout eh, no? Tapos kay sa, sa may akda nito. Tapos a good thing. Okay guys, thank you. This is our first reaction video. First with P. First reaction video. Bye-bye. Peace out.